Iniwan ako ng BF ko dahil nakabuntis siya. Napunta ako sa tatay ng best friend ko. Hindi ko akalain na ganito magiging takbo ng buhay ko. Alam mo yung buong-buo na ang plano mo pero biglang nasira lahat? Ganun ang naging buhay ko. Ako si Laika at nung una feeling ko buo na ang mundo ko. Meron akong long-term boyfriend si Jules, tapos engaged na kami. 5 years na kami noon tapos nag-uusap na kami tungkol sa kasal. Excited na ako syempre. Sino ba naman ang hindi? Kumbaga lahat ng mga pangarap ko noon na magkaroon ng perfect na pamilya, heto na at abot kamay ko na. Pero minsan kahit anong plano mo ang buhay, may ibang balak para sa'yo. Naging busy si Jules nitong mga huling buwan bago kami magpakasal. Akala ko natural lang yon kasi nga wedding preparations at may stress, pero parang may something na hindi ko mapinpoint. Hindi ko masyadong pinansin. Kasi nga 'di ba love ko siya kaya tiwala na lang ako na everything will work out. Yun pala may malala nang nangyayari. Isang araw niyaya niya ako sa isang cafe. Akala ko usapang kasal ulit pero iba yung energy niya. Ang bigat ng pakiramdam ko habang hinihintay ko siyang magsalita. Tapos biglang, "May sasabihin ako, Laika." Sabay nag-confess siya na nabuntis niya yung isang babae na nakilala niya lang daw nung nasa work trip siya sa Cebu. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nun. Para bang gumuho ang mundo ko. Yung future naming dalawa, yung wedding plans, lahat ng dreams namin. Tapos ganun lang, buntis yung isa kaya bye na. Nag-break kami syempre. Tinapos na niya lahat ng plano namin at iniwan niya ako para alagaan yung babaeng yon. At ako? Naiwan akong mag-isa na nakatingin sa mga CENOMAR marriage license at sa malaking folder ng wedding suppliers galing sa iba't ibang bridal fair na pinuntahan naming magkasama. Lahat ng yon, wala nang saysay. Lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng ininvest mo sa isang relasyon biglang mawawala ng ganun na lang. Noong una hindi ko alam kung paano ako babangon. Grabe ang sakit. Hindi ako lumalabas ng bahay at hindi ko sinasagot ang tawag ng mga kaibigan ko. Ayoko ng tanong, ayoko ng pakikiramay, lalo na yung mga chismis. Pinaubaya ko na lang sa kanila yung pagsasabi ng dahilan kung bakit hindi matutuloy ang kasal. Ang hirap kasi, 'di ba? Kahit sino maaawa sa sarili nila sa ganitong sitwasyon. Isang araw naisip ng best friend kong si Rina na kailangan ko nang mag-move on. Pinilit niya ako na pumunta sa birthday party niya. Birthday party lang naman daw, chill lang. Eh ako nasa point na wala na akong pakialam, kaya pumayag na rin ako kahit sobrang down pa rin ako. Hindi ko na kaya yung pag-iisa sa bahay at paghahanap ng kasalanan sa sarili ko. Kailangan ko na rin gumalaw. Sa party, syempre awkward pa ako sa simula. Ang dami pang inuman at feeling ko lahat ng tao nakatingin sa akin kaya naparami agad yung inom ko. Tapos bigla kong nakita yung tatay ni Rina, si Tito Dan. Dati pa ang impression ko sa kanya, tahimik na gentleman, gwapo at bata pa. Mukhang nasa 30s pa lang siya kahit nasa early 40s na. Biyudo siya ilang taon na.
Pareho daw 16 years old ang parents ni Rina noong mabuntis ang nanay niya. May kaya sa buhay ang lolo ni Rina kaya hindi naman nahirapan kahit naging batang ama si Tito Dan. May malaki silang negosyo. Ang asawa niya, yung mother ni Rina, nagkasakit noong 5 ang kaibigan ko at noon nabiyudo ang father niya. Hindi ko in-expect na si Tito Dan ang makakasama ko sa buong party na yon. Palibhasa si Rina ang nakatoka sa food kaya yung dad niya ang kasama ko halos buong gabi. Mula noon parang nag-click kami agad. Ang galing niyang makinig. Hindi siya tulad ng ibang tao na nagpe-pretend lang na interesado sa kwento mo. Nakikinig talaga siya. At ewan ko ba pero yung mga sagot niya parang nagbibigay sa akin ng sense of calm. Hindi ko na rin alam kung dahil ba sa alak o dahil ang bait lang talaga niya. Sa dami ng nainom ko, dumaldal na ako ng dumaldal sa kanya tungkol kay Jules, sa kasal, sa lahat ng sakit. Parang napakagaan ng loob ko na ibuhos lahat sa kanya. Nung pauwi na, sobrang tipsy na ako. Nag-offer si Dan na ihatid ako kasi walking distance lang naman. Nakainom na rin siya kaya naglakad na lang kami. Pagdating namin sa bahay, doon na nagsimula yung hindi ko inaasahan. Sa sobrang lasing at emotional ko, hindi ko namalayan na napalapit na ako ng sobra kay Dan. Parang biglang nagbago yung atmosphere. Hinalikan ko siya, natatandaan ko yon. Nung una umiwas pa siya pero hinalikan ko ulit. Ayun, nauwi kami sa bawal. Kinabukasan nagising ako na parang may pasabog na naman sa buhay ko. Kung dati si Jules yung nagpasabog, ngayon naman ako ang gumawa ng sarili kong problema. Hindi ko alam kung paano i-handle yung mga nangyari. Puno ng guilt, hiya, at kaba ang puso ko. Paano ko sasabihin kay Rina na may nangyari sa amin ng tatay niya? Hindi ko alam kung magagalit siya o kung masisira yung friendship namin. At si Dan? Tahimik lang siya. Parang hindi man lang kinabahan, kalmado lang siya. Siya pa yung nagsabi na hindi ko dapat masyadong isipin yung nangyari, na parang we were both in a vulnerable state at kailangan namin yon. Pero syempre mas mahirap sa akin na tanggapin yon. Pakiramdam ko sinaktan ko na rin yung isa sa pinakaimportanteng tao sa buhay ko, si Rina. Iniwasan ko si Dan pagkatapos ng nangyari, pero ang hirap kasi naiisip ko pa rin siya. Hindi ko maalis sa isip ko yung nangyari. Sobrang gentleman din niya kahit na ganun ang sitwasyon. Pero at the same time, natatakot ako. Nasa pagitan ako ng guilt at kagustuhang malimutan na lang lahat. Guilty ako pero kinikilig kapag naiisip ko siya na mas nakakapagpa-guilty lang sa akin. Anong karapatan kong kiligin? Napakasama ko na yatang tao. Lumipas ang mga araw at sinubukan kong bumalik sa normal. Pero si Jules, nag-send bigla ng message. Parang nagsisi siya. Gusto daw niyang mag-usap kami para mag-explain. Akala niya kailangan ko pa ng closure, pero ang totoo, wala na akong pakialam. Si Dan na ang palaging nasa isip ko.
Nakakatakot pero naramdaman ko na gusto ko siyang makasama. Kaya chinachat ko siya at nagre-reply naman siya. Hindi ko ito inaasahan pero parang masaya ako kapag kausap ko siya. Hanggang sa niyaya ko siyang magkita kami kasi miss na miss ko na siya. Ewan ko ba? Habang tinitingnan ko ang pictures niya sa social media, lalo akong kinikilig. Naaalala ko na sobrang sarap ng kiss niya sa akin. Tapos maalaga siya, may gentleness kahit sa chat. Hindi demanding, hindi seloso, hindi immature. Ang sabi niya, susunduin daw niya ako sa office. Nagsimula doon hanggang sa halos araw-araw na kaming nagkikita. Hindi ko kayang ipaliwanag yung saya ko kapag kasama ko siya. Lalo lang siyang nagiging gwapo sa paningin ko habang nakikilala ko siya. Ang pinakagusto ko sa kanya ay yung hindi siya mapaghanap sa akin. Yung parang kung ano ako, enough na sa kanya. Kay Jules kasi, parang kailangan kong palaging patunayan ang sarili ko kasi overachiever siya. Ako naman hindi. Kay Jules, minsan pakiramdam ko ang bobo ko. Kay Dan, kaya niyang tumawa kahit magkwento lang ako ng kung anong napanood ko sa TikTok. Hindi ko kailangang itago ang mga kababawan ko. Like yung mahilig akong manood ng K-drama, magbasa ng Tagalog pocketbooks, makimarites sa showbiz chismis, mga ganong kabaduyan ba? Si Jules kasi naiinis sa ganon. Ang babaw daw. Si Dan parang nakyukyutan sa akin at ina-encourage ako. Parang masaya siya kapag masaya ako. Hindi namin sinasabi kay Rina ang lahat. Desisyon ko yon. Kasi nahihiya ako. Nag-aalala din akong baka isipin ni Rina na rebound ko lang ang tatay niya. Saka talagang may kahihiyan factor kasi syempre tatay niya yon. Pero heto na, one time nahuli kami ni Rina. Nakita niya kami ni Dan sa bahay nila habang nakakandong ako sa tatay niya. Hindi namin inasahan ni Dan ang surprise visit ni Rina kasi hindi naman siya doon nakatira. Hindi ko makakalimutan yung mukha ni Rina. Shock, betrayal, tapos parang galit na hindi niya alam kung kanino ibabaling. Hindi ko siya masisisi. Alam kong mali ang ginawa ko, pero hindi ko rin napigilan ang nararamdaman ko para kay Dan. Sinubukan kong kausapin si Rina, pero hindi niya ako pinansin. Hindi ko alam kung kaya pa niyang tanggapin ang nangyari. Alam ko nasaktan siya. Pero si Dan, alam kong siya ang gusto ko kahit na alam kong masisira ang pagkakaibigan namin ni Rina. Hindi ko na kayang i-deny sa sarili ko ang feelings ko. Kinausap din ni Dan si Rina. Ang sabi lang ni Dan, may karapatan daw si Rina na magalit at bigyan daw namin ng time. Pero napapansin ko na mula noon, parang naging malungkot na si Dan dahil hindi na raw siya tinatawagan ni Rina. Kapag daw pinupuntahan niya, palaging wala doon kahit alam niyang nandoon lang sa bahay. Alam kong nasasaktan si Dan dahil nag-iisang anak niya si Rina, kaya nag-decide akong ako na lang ang lalayo.
Hindi ko pwedeng ilagay si Dan sa sitwasyon na ganon. Pati si Rina. Kasalanan ko talaga. Ako ang nagsimula kaya ako ang tatapos. Kahit ayaw ni Dan, may nakita din akong relief sa mukha niya. Naiintindihan ko yon kasi hindi na niya kailangang mamili kung ako na ang pumili. After that, nakita ko si Rina na nagpost ng picture nila ni Dan. Dinner nila kasama ang isang tita niya at isang tito. Alam ko na indirectly pinaparating sa akin ni Rina na naging maayos na sila dahil wala na ako sa eksena. Alam ko rin na kung galit man siya sa akin, siguro balang araw maiintindihan din niya ako, kahit na hindi na siguro maibabalik ang friendship namin. Iyak lang ako ng iyak sa mga sumunod na araw. Hindi ko alam kung bakit mas malala pa ang sakit ngayon kaysa noon kay Jules. Para akong multo na pumapasok lang sa work, pero halos pang robot lang ang galaw ko. After a few weeks, nag-alala na sa akin ang coworkers ko. Sobrang payat ko na raw. Hanggang sa mag-pass out ako sa opisina. Si Rina ang in case of emergency contact person ko dahil nasa probinsya sina mama. So siya ang tinawagan habang wala akong malay. Pero bago ako nakarating sa ospital, nagkamalay na ako at nalaman ko nga na kinontak nila si Rina. Kaya nakiusap ako na gamitin ang phone ko para ma-chat siya na okay lang ako. Nahiya ako na siya ang tinawagan. Akala ko okay na nung napadala ko ang message kaya nagulat ako nung dumating siya habang nakakonfine ako. Parang gulat na gulat siya nang makita ako. Nakita kong nag-alala siya talaga. Nagtanong siya kung bakit para na akong bangkay. Sabi ko na lang na kakain na ako kasi sabi ng mga doktor kailangan ko na talagang kumain at dehydrated din daw ako. Iniwan na rin ako ni Rina. Napaiyak na lang ako. Pwede naman daw akong ma-discharge pero sana raw may kasama ako sa bahay. Kailangan ko ng bed rest. Nag-leave ako sa opisina ng 2 linggo para magpalakas. Pinapunta rin ni Mama ang isa kong pinsan sa akin para may makasama ako. Nagulat ako dahil nung gabing yon dumalaw ulit si Rina at hindi siya nag-iisa. Kasama niya si Dan. Bigla na lang akong napaiyak lalo na nung nakita kong nag-alala si Dan ng sobra tapos pinagalitan ako. Noon lang niya ako pinagsabihan. Bakit daw sobrang payat ko? Kahit pinapagalitan ako, napaka-gentle pa rin niya kaya lalo na akong napaiyak. Miss na miss ko na siya. Hindi na siya umalis sa bahay ko. Umuuwi lang para kumuha ng supplies. Si Rina ang kapalit niyang magbantay kahit nandun din ang pinsan ko. Sabi ni Rina, hindi na raw siya against sa amin ng dad niya. Naging selfish lang daw siya at protective dahil inisip niyang ginagamit ko lang si Dan para malimutan si Jules. Unti-unti nakita ni Rina kung gaano ko kamahal ang dad niya. At kahit awkward para sa kanya nung una, nasanay na rin siya sa lambingan namin ni Dan. Ngayon open na kami ni Dan. Hindi na namin tinatago ang relasyon namin. Madaming nagulat syempre pero wala na akong pakialam sa sinasabi ng iba. Basta masaya kami. Para sa akin, more than enough na yon.
At diyan ang kwento ng unexpected age gap love ko. Kung minsan, natatagpuan natin ang happy ending sa hindi inaasahang tao.